Giniba ni Tyler Bey ang depensa ni Jonathan Williams at Sean Manganti at naghalimaw ng twenty-three points plus four posterized dunk para hiranging best player of the game. Di nakayanan ni Jason Perkins sa depensa ni Calvin Abueva at pinakain ng lahar sa mga tirada sa painted area and behind the arc para maselyuhan ang three points na kalamangan. Niyanig ang Smart Araneta sa two-handed slam dunk ni Tyler Bey. Hindi nakayanan ni Jonathan Williams sa easy basket haba ng galamay para maungusan ang Magnolia at nasayang ang mga outside and inside shot ni Jason Perkins upang maitala at maunahan ang Magnolia Hotshot. Lahat ng yan pag-uusapan natin, pero hihingi muna ako ng isang subscription para sa mumunting channel at bigyan mo na rin ng like at share at ikomento mo na rin kung ano ang iyong komento.
Two and a half this Perkins to uh, at least make it.
Two points.
That's a big plus.
Inside. And getting away inside. One. Floater is gonna work. That's good recognition. Barroca from fifteen feet. Money.
This guy is just literally.
Swooping left-handed. Jazul looks for space, forces it up. Perkins for the tie.